Yon mga kap, magandang araw sa inyong lahat. Okay, ito ay isang mga paalala lang mga kap, reminder sa inyong lahat, ilang mga pamamaraan para mapanatili nyong maayos at mahaba ang buhay ng inyong clipper, no, para hindi agad-agad masira. Okay, so ito yung mga kaparaan na naibibigay ko sa inyo. Una mga kap, dapat ang clipper nyo mga kap ay lagi nyong nilalagyan ng langis, no, at lagi nyong nililinis. So yan yung una mga kap, no. So proper maintenance mga kap. So dapat nilalangisan natin at binabrush natin lagi. And then siguro in 2 to 3 months time dapat binubuksan din natin to para malinis yung loob, no. So number 1, proper maintenance. Okay mga kap. Number 2, dapat yung original charger ang gagamitin nyo, no? Huwag kayong gagamit ng ibang charger. Dapat ang gagamitin nyo yung inyong original na charger na to. Huwag nyong gagamitin yung iba. Huwag nyo nang ipagbaka sakali at baka masira pa. Okay, number 3 mga kap, no? Dapat laging may alternate clipper. Hindi pwedeng isa lang ang clipper nyo. Dahil kahit na anong gamit naman mga kap, mapa TV, appliances, or any other things or gamit na ginagamit natin sa bahay or sa paghahanap buhay, kapag walang kapalitan, eh talaga naman masisira yan sa sobrang babad. Okay, so number 3, dapat meron tayong replacement, no, or may alternate clipper tayo mga kap. Okay, number 4 mga kap, ito yung pinaka-importante. Number 4, dapat wag nyong paaabuting mamatay yung clipper. Yung inaabot ng patay yung clipper bago i-charge. Okay, yan ang number 1 malakas makasira ng board at saka ng battery. Okay, so number 4 mga kap, wag na wag nyong paaabuting mamatay yung clipper bago kayo mag-charge. As much as possible, siguro kung mga 20% remaining lang, i-charge nyo na. Okay, kung bakante kayo, mag-charge kayo para hindi niya maabot yung cycle ng battery, no, at mapahaba niya yung buhay ng inyong clipper. Okay, so number 4 mga kap, pinaka-importante yan. Huwag niyong paaabuting mamatay yung clipper nyo bago nyo i-charge. Kung bakante kayo, mag-charge kayo agad mga kap, no? Okay, so yun yung apat mga kap na pamamaraan, no? Ito ay akin lamang sariling Obserbasyon mga kap, no, bilang isang seller ng clipper. So ito yung mga apat na kaparaanan para mapahaba nyo yung buhay ng inyong clipper. Ngayon mga kap, ito ay aking suggestion lamang, no, recommendation lamang sa inyo. Kung kayo po ay makikinig o hindi, nasa sa inyo po yun, no. Kung meron naman po kayong ibang paraan para mas mapanatili pa yung clipper, please comment down below. Magbigay po tayo ng mga suggestions natin para po matulungan po natin yung mga kapatid natin sa industriya, no? So maraming salamat mga kap sa panonood nyo sa aking video na ito. Kung meron kayong ibang suggestion, please comment nyo lang. Maraming maraming salamat. God bless you all.